Oh, skip na ni nana skip mo na nana <laughs> ah dali dali choose na choose na okay ayun oh, na ayun na baby ayun na lolo kids na oh, ayun na oh, watch na dali mm -hmm. mm mm Ayan na naman. Ano ba naman yan? Scarlett Ayos na. Ay. Ay, kanina ayos na ayos kayong dalawa. Ngayon, nagtulakan na naman. Scarlett ah. No, no.